sabi nga, meron na lang siyang isa, dalawa, maximum tatlong taon uh, na pwedeng ilaro. Uh, papasok siya sa isang sitwasyon na bago sa kanya. Uh, hindi basta-basta na to. Okay lang yung matrade ka Matrade ka sa player kasi alam mo na yung ilalawin. mag a ka lang sa teammates mo. Pero to, pagko-coach to, medyo... Uh, kung alam mo, pare sa sa trabaho, mahirap yung dalawa pagsabayin. Eh. Bihirang-bihira I... lang yung nag-excel sa kanya. Eh. Kung coach ka, coach ka na lang. Kung player ka, stick to being uh, a player. Di ba? Kaya talaga, ganyan po ang nangyayari. Even, well, yan po eh, talamak sa Amerika yung ganyan. Where in, uh, sa Pilipinas, hindi ho. Kasi, ito, ganito ha, Sa Pilipinas, medyo, meron pa tayong, ano eh, ang tawag dito, empathy eh, Sa mga coaches, kahit ganit ka, na na ano mo na lang eh kahit papaano naaawa-awa ka na lang sa coach until such yung management ang magde-decide para tanggalin si coach palitan di ba di ba ah. sa Amerika hindi ho yung mga star doon at wag yung isipin na si Darwin Ham lang yan nangyayari yan marami hong team sa Amerika at hindi lang ngayon nung araw pa nila Magic Johnson at sino sino marami hong mga star ng coach eh yan hong kultura niya sa Amerika at, at gano'n naman din ho sa ang coach lang, pag masama na malaro, kahit star ka, sinasabi rin naman nila na ganito ka sa malaro, kailangan itrain yan. Kaya marami ho mga, ano ron eh, mga blind items sa Amerika na totoo nangyari dahil yan ho kultura nila. Pranka ho ba? Pranka. Prankahan. Hmm. No? Na, hindi kita type na coach, papadlang tayo, lalo na kung, kung, kung ako star man din. Nangyayari po yan kasi, tandaan nyo, basketball is business. Okay? Uh, yes, katulad nga sinabi ko sa inyo kanina, Okay? At his age, eh, kapag sell at pa rin ho ng, ng arena si Lebron. So, siyempre, dahil business yan, negosyo yan, eh kung sino yung nag, uh, nagdadala ng income, di ba, ng revenue whatsoever, eh may eh, boses ho yan. Okay? So, yun yung, yun yung, uh, yun yung boses ni Lebron na talagang Tiro nyo ha, na talagang talagang pinakikin. Tiro nyo, 39 years old. Ang sinasabi pa ng Lakers eh, Sige, hanggang dito lang hangga, ano pang kay, eh, uh, gusto ni Lebron, nandito kami para sumuport. Pero di Lebron, isa man yung mga ibang sa Lebron, medyo pahinga-pahinga ka na lang muna, di ba?